Ayan. Meron pa po ba tayong questions?
How about the others?
Oh, the others daw. Sino ang gusto mo maka-collaborate?
At least five.
Khalil, who do you want to collaborate with?
Well, kung sa yung sa ibang taga-ibang bansa na international star, siguro si Casey Neistat. And then kung dito, si Gab Valenciano, kasi friend ko siya.
Sasayaw ka ba dun sa video na yun?
Sasayaw ako.
Yes.
For Kira.
Kira, who do you want to collaborate with?
<laughs> I would really like to collaborate with Shawn Mendes kasi mahilig din po siya sa gitara. And I also play the guitar, so it would be really nice to play with him. And also, ganda rin ng <laughs> boses niya. <laughs> Ayun po.
Thank you, Kira. Shawn Mendes. Ayan. Sino pa bang may mga gusto makakollaborate? Renee, do you have anybody you'd like to collaborate with?
Okay, well, siguro pag local po, I'd like to collaborate with Clara Benin. Kasi she's like yeah.
Ooh.
And if international naman, sino ba? I think maybe Ed Sheeran, of course.
Ed Sheeran.
Really?
Sana pwede natin silang i-contact, no? Isa-isa, come on. Tunog Star Magic tayo.
Hindi na mahirap yun. Follow-up question lang. Who among Star Magic artists or singers would you like to collaborate with?
To collaborate.
Yes. Sa akin, si Mr. O.
Ayan. Sino mga may gustong makakollaborate na Star Magic artists dito?
Maris.
Maris, ikaw, sino?
Si Makoy ba?
Hindi naman kumakanta si Makoy.
Ah, hindi ba?
Baka sayaw.
Akala ko sayaw.
Wow.
Okay.
Pero sa kantahan po si ano, KZ Tandingan, ano ka, si Inigo, at si Ann Curtis.
Ayan. Dance video.
<laughs> Ann Curtis. Basta yung dalawa po.
Bakit sila?
Ayun.
Follow up ulit.
Napanood ko kasi yung ano nila, yung cover nila ng isang particular song. Sobrang ganda, ang daming mga riffs and runs. So, gusto kong makisali sa riffs and run nila. So, <laughs> parang feeling ko makakasabay ko sila.
Wow!
Joke lang!
<laughs> Kaya-kaya naman.
<laughs> Hindi naman, chill lang, chill lang, chill lang.
Sample daw, sample.
Ah! Yan tayo.
Sample ng riffs and runs.
Wala na pressure yung ano ko, throat. <laughs> Almost, almost is never enough. So close to being in love. If I would have known that you wanted me the way I wanted you, maybe we wouldn't be two worlds Apart, but right here in each other's arms. Yun lang.
Thank you so much, Maris. Sino gusto mo makakollaborate, Gray?
Ah, si Star Magic,
Star Magic artist, ah. Bawal si Baby.
Si Andrea ba?
Andrea Brillantes.
Si Andrea?
I don't know what to say, pero siguro Star Magic artist, sino bang Star Magic?
Piolo.
Di naman kayo aasarin.
Yeah, si Papa, si Piolo Pascual.
Si Papa.
Si Piolo Pascual. <laughs> Yeah, kasi sila, kasi someone said, that's all I heard. That's all I heard. <laughs> Yeah.
Si Papa Pilo po.
Yeah, cause sobrang, ano eh, sobrang, he's such a veteran na ang dami niyang alam na sa singing and especially acting din. So, ang dami matutunan kay Sir Piolo.
Oo, tama.
Okay.
Oh, sige.
Dito sa kabilang side.
Ayan. Dito naman tayo sa kabilang side.
Kay CJ and Cristel.
Ah,
CJ and Cristel.
ako si Kuya Bugoy. Sobrang gusto ko yung style niya.
Wow.
Yeah.
Pwede naman natin i-start yung collab nila today.
Seryoso.
Pwede naman po natin gawin yun.
Narito naman sila, di ba?